Pakinggan mong mabuti, may isang bagay na ginawa para sa'yo. Bagay na naglalaman ng bawat detalyeng iniisip, bawat segundong pinlano, parang ito ay hinulma eksakto para sa iyong puso. Hindi ito pagkakataon, hindi ito basta-bastang regalo. Mas malalim ito. Ito ang patunay na may taong nakakakita, nakakaramdam, at pinahahalagahan ka. Ang papalapit na ito ay magpapagulo sa iyong mga kasiguruhan at aalisin ka sa iyong komportableng kalagayan. Maaari mong subukang maghanda, pero ang katotohanan ay hindi mo ito magagawa. Kapag nangyari ito, kapag nasa harap ka na ng sorpresa, magiging imposible itong itago. Dahil ito ay malakas. Dahil ito ay totoo. Dahil ito ay para sa'yo. Ngayon, tatanungin kita, kaya mo bang harapin ang pagsabog ng mga damdamin na ito? O mawawala ka sa katahimikan, sinusubukang maghanap ng paraan upang tumugon? Ang sagot ay nasa iyo. At ang sandali ay mas malapit na kaysa sa iyong iniisip. Nararamdaman mo ba? Ang banayad na kilabot na iyon, ang kakaibang pakiramdam sa hangin, parang may isang bagay na malapit nang mangyari. Hindi ito koinsidensya. Hindi lang ito kalokohan ng iyong isip. Parang ang universo, sa tahimik na paraan, ay naghahanda ng perpektong eksena. Lahat ng kilala mo, lahat ng maliliit na detalye ng iyong pang-araw-araw na buhay, ay tila mga walang ibig sabihin kumpara sa paparating na ito. Dahil sa sandaling ito, may isang tao na nag-isip sa iyo. Nag-isip kung paano ka mapapaiyak sa tuwa, kung paano ka mailalagay sa eksaktong posisyon, kung saan nabibigo ang mga salita at ang mga damdamin ang nangingibabaw. Kilala ka ng taong ito. Alam niya kung ano ang gusto mo, alam niya ang iyong mga kilos, ang iyong mga katahimikan. Alam niya ang iyong mga reaksyon, ang iyong mga tingin. At ngayon, ang tanging nais ng taong ito ay ipadama sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi mo pa naramdaman dati. Hindi lang ito tungkol sa isang regalo o magandang kilos. Mas higit pa ito. Tungkol ito sa koneksyon ninyong dalawa. Tungkol sa kung gaano ka kahalaga. Tungkol sa kung gaano ka naniwala ang isang tao na nararapat kang magulat, maantig, mabighani. Imagine. Isang liham na biglang dumating. Isang hindi inaasahang mensahe. Isang simpleng mensahe, ngunit nagdadala ng napakalaking kahulugan na maaaring manginig ang iyong mga kamay habang hinahawakan ito. O baka naman, isang pagkakataong tila karaniwan, ngunit sa mga detalye, nagiging higit na mas makabuluhan. Dahil ang pag-ibig, o kung anuman ang nararamdaman mo ngayon, ay hindi nangangailangan ng kadakilaan para maging hindi malilimutan. Kailangan lang nito na maging totoo. At iyon mismo ang paparating sa'yo. Isang bagay na totoo. Isang bagay na hindi ginawa para magpa-impress sa mundo, kundi para maabot ang isang tao lamang, ikaw. Hindi ito nagkataon. Hindi ito isang pagkakataon. Ito ay isang bagay na itinayo ng maingat, may intensyon, may uri ng dedikasyon na tanging ang tunay na nagmamalasakit ang makapagbibigay. Marahil iniisip mo, bakit ako?
Bakit sobrang pagsisikap para sa akin? Ang sagot ay simple, kahit mahirapan kang tanggapin. Dahil karapat-dapat ka. Dahil may isang tao na tumitingin sa iyo at nakikita ang higit pa kaysa sa nakikita mo mismo. Nakikita ang iyong mga katangian, ang iyong kalakasan, ang iyong mga kahinaan, at iniibig ang bawat bahagi nito. Nakikita ang lahat ng nagpapaunike sa iyo. Nakikita ang mga bagay na sinusubukan mong itago. At, higit sa lahat, nais kang ipaalala ng taong iyon sa lahat ng ito. Gusto niyang malaman mo na ikaw ay espesyal. Na ikaw ay sapat. Na ikaw ay minamahal. Ngayon, nais kong tumigil ka sandali at mag-isip. Mag-isip kung paano ka tutugon. Dahil kapag nangyari yon, wala kang ensayo. Walang nakahandang script na susundan. Ikaw yon, sa pinakamatapat na sandali, sa harap ng isang bagay na ginawa para hawakan ang iyong kaluluwa. Maaring mapangiti ka ng hindi mo namamalayan. Maaring tumulo ang isang luha, kahit hindi ka sanay magpakita ng emosyon. O baka wala kang reaksyon, dahil ang ilan sa mga sorpresa ay labis na matindi at nagpaparalisa. At okay lang ang lahat. Walang tamang paraan ng pag-react. Walang tamang sagot na kailangan mong ibigay. Basta maramdaman mo. Hayaan mong maabot ka ng sorpresa na ito at gawin ang kailangan nitong gawin. Ipakita sa iyo na, sa isang mundong sobrang magulo, puno ng duda at kawalan ng katiyakan, mayroon pa ring mga ganitong sandali. Mga sandaling nagpapaalala sa iyo na, sa huli, ang mahalaga ay ang mga koneksyon, ang mga galaw, ang mga damdaming ibinabahagi natin sa mga taong espesyal para sa atin. Pero mag-ingat. May ikalawang bahagi sa kwentong ito. Dahil kapag may nangyaring ganito, kapag may isang tao na nagbigay ng ganito kalaking intensyon at pag-aalaga sa isang galaw para sa iyo, may isang tahimik na tanong sa hangin. Isang tanong na baka hindi kailanman direktang itanong, ngunit nariyan at ipinapahiwatig, naramdaman mo ba? Napansin mo ba kung anong ibig sabihin nito? Hindi ito tungkol sa inaasahan, kundi tungkol sa isang malalim na pagnanais na tumugon. Hindi sa mga salita, hindi sa mga regalo, kundi sa damdamin. So now, I will tell you without beating around the bush. If you feel something for this person, anything, from simple admiration to a profound love, show it, don't let it pass Eli. Don't let it become just a moment that you experienced. Because these moments are rare. Because such people do not come every day. And above all, because life is too short not to reciprocate acts of love with even more love. You don't need to do something grand. You don't need to plan the perfect response. What you need to do is to be true.
Show that you saw, felt, and that this thing is important to you. It could be a longer hug, deeper gaze, a thank you said from the heart and not just from the lips. What matters is that it is true. Now, I want you to imagine the scene. The moment when this surprise will happen. You might be alone, or you might be together. It could be a quiet thing, or it could be something impossible to ignore. But, when it happens, I want you to allow yourself. Allow yourself to be touched. Allow yourself to be vulnerable. Allow yourself to feel. And above all, remember, what is coming is more than gift, more than an act. It is a message. A message from someone who believes you are worthy of love, care, and surprise. A message from someone who chose you, among all other people, to pour all this effort and emotion into. Ngayon ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa bagay na ito? Dahil, gaano man kahusay ang sorpresang ito na ginawa para sa iyo, ito rin ay isang refleksyon ng isang bagay na mas malaki. Isang ugnayan, isang kwento, isang bagay na tanging ikaw lamang ang nagbigay daan upang umiral. Kaya, paano mo ito pararangalan? Paano mo panatilihin ang apoy na ito pagkatapos mawala ang unang epekto? Ang sorpresa na ito ay simula pa lamang. Ito ay isang imbitasyon para sa isang bagay na mas malaki. Isang bagay na ikaw lang ang makakapagpasya kung tatanggapin mo o hindi. Ngunit, isang bagay ang masisiguro ko sa iyo, pagkatapos nito, wala nang magiging katulad ng dati. Dahil, kapag may isang taong tunay na humawak sa iyo, kapag may isang taong gumawa ng isang bagay na gumalaw sa iyong puso, hindi mo na titingnan ang taong iyon o ang mundo ng parehong paraan. Handa ka na bang maramdaman ang darating? Dahil, gusto mo man o hindi, mas malapit na ito kaysa sa inaakala mo. May sasabihin ako sa iyo na maaaring hindi mo pa napagtatanto, mga sandaling ganito, kung saan ang isang tao ay naglalaan ng oras, enerhiya, at emosyon upang sorpresahin ka, ay hindi madalas mangyari. Sa katunayan, bihira ito. Napakabihira. At may pagkakataon ka, ngayon, na maranasan ito ng buo. Ngunit may isang mahalagang detalye na kailangan mong maunawaan, ang isang sorpresa na tulad nito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang ginagawa para sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang kinakatawan nito. Ito ay tungkol sa kung ano ang dala nito. Naisip mo na ba ito? Ano kaya ang sinasabi ng sorpresa na ito sa iyo, kahit na walang salita? Sapagkat doon matatagpuan ang pinakamahalagang bahagi. Bawat kilos, bawat detalye, bawat pagpiling ginawa upang likhain ang sandaling ito, ay may kahulugan. Hindi ito ginawa ng walang layunin. Hindi ito pinag-isipan ng basta-basta. Bawat piraso ng sorpresa na ito ay pinlano upang maghatid ng isang mensahe. At kailangan mong magmatyag upang mapansin ito. Marahil ang mensahe ay simple, nagmamalasakit ako sa iyo. O marahil ay mas malalim pa, nakikita kita, tunay na nakikita kita. Nakikita ko kung sino ka, ang iyong mga nuances, ang iyong mga partikularidad.
At eksaktong dahil dyan, narito ako, ginagawa ko ito. Ngunit maaari rin itong maging mas matindi pa, isang bagay na ikaw lamang, sa kaibuturan ng iyong puso, ang makakakuha ng kahulugan. Sapagkat, sa huli, ang mensaheng matatanggap mo ay hindi lamang sa kung ano ang magaganap, kundi sa kung paano ito magniningning sa iyong kalooban. At alam mo ba kung ano ang nakakatuwa? Madalas, hindi tayo handa para sa ganitong uri ng sandali. Ginugugol natin ang napakaraming oras na nakapaloob sa abala ng araw-araw, sa ating mga alalahanin, sa ating mga pag-aalinlangan, na kapag may nangyari na ganito, tila mahirap maunawaan. Parang hindi totoo. Para bang ito ay isang bagay na kinuha mula sa isang pelikula, isang bagay na hindi dapat nangyayari sa iyong buhay. Ngunit nangyayari ito. At kung nangyayari, ito ay dahil may ginawa ka upang karapat-dapat para dito. Kahit na hindi mo pa ito pinaniniwalaan ngayon. Kaya, hayaan mo akong tanungin ka ng isang bagay. Ano ang nararamdaman mo, sa kaibuturan mo, na nalalaman mong may nag-invest ng ganito kalaki para sa iyo? Pasasalamat ba ito? Nerbyos? May konting alanganin dahil hindi mo alam kung paano ito harapin. Ano man ang mararamdaman, ito ay normal. Ito ay likas sa tao. Sapagkat ang mga sandali tulad nito ay inilalagay tayo sa harap ng isang katotohanan na madalas nating iwasang harapin, na tayo ay minamahal. Na may taong nakakakita sa atin bilang isang mahalaga. At ito ay maaaring kasing ganda ng nakakapanindig balindog. Pero may isa pang bagay na gusto kong sabihin sa iyo. Hindi mahalaga kung paano ka tumugon ngayon o kung ano ang sasabihin mo o gagawin mo sa panahon ng mangyaring sorpresa na ito. Ang mahalaga ay kung ano ang mapupulot mo mula rito. Dahil ang sorpresa mismo ay lilipas. Ang sandali ay magtatapos. Pero ang epekto, iyon ay mananatili. At nasa iyo kung ano ang gagawin mo rito. Maaari mo itong baliwalain. Maaari mong magpanggap na isa lang itong magandang kilos, isang bagay na nangyari at walang binago. O maaari mong hayaan itong baguhin ang isang bagay sa loob mo. Dahil sa kaibuturan, iyan ang ginagawa ng mga sorpresang tulad nito. Binabago nila tayo. Pinipilit nilang tingnan ang ating sarili, kung sino tayo, kung ano ang ating nararamdaman, at kilalaning may mas malaking bagay sa panganib. Isang bagay na hindi maaaring baliwalain. At, sa sandaling iyon, kailangan mong maging tapat sa iyong sarili. Ano ang ibig sabihin ng sorpresa na ito para sa iyo? Ano ang ginigising nito sa iyo? Dahil, kahit na nilikha ito ng ibang tao, ang katotohanan ay magkakaroon lamang ito ng ganap na kahulugan kung papayagan mo itong tumagos sa iyo. Kung magbubukas ka ng isang espasyo para rito sa loob mo. Ngayon, gusto kong mag-visualize ka. Ang mismong sandali kung kailan mangyayari ang sorpresang ito. Ang unang pag-alog.
Iyon kahina-hinalang sandali na parang humihinto ang lahat sa paligid mo, na parang ang buong mundo ay nasa suspenso. Maaaring madama mo na bumibilis ang tibok ng puso mo, o maaaring tila bumagal ito, na parang sinusubukan mong sakupin ang bawat detalye. Maaaring mapuno ng luha ang iyong mga mata, kahit na ayaw mong umiyak. O maaaring wala kang masabi, dahil ang ilang emosyon ay napakalalim na ginagawa tayong walang tinig. At dito nalalapit ang lahat sa isang punto, sa kung ano ang gagawin mo sa sandaling iyon. Tatakbuhan mo ba ito? Susubukan mo bang protektahan ang iyong sarili, na parang hindi mo karapat-dapat ang ganitong klaseng dedikasyon? O magpapadala ka sa sandaling iyon, papayagan mo itong punuan ka, paalalahanan ka kung gaano ka kahalaga? Ang gusto kong malaman mo ay ito, walang gumagawa ng ganito para sa ibang tao nang walang dahilan. Ang sorpresa na ito ay hindi isang random na pagtatangka upang mapabilib ka. Ito ay isang refleksyon ng isang mas malaking bagay. Isang bagay na, marahil, ay nararamdaman mo na, pero siguro ay hindi mo pa napapangalanan. At ito na ang sandali para pangalanan ito. Para kilalanin. Para tanggapin. Dahil, sa bandang huli, ang dumarating sa iyo ay hindi lamang isang kilos. Isang pagkakataon ito. Isang pagkakataon na makipag-ugnay ng mas malalim, mas tunay. Para sabihin, kahit hindi sa mga salita, kundi sa mga kilos, sa mga tingin, sa mga emosyon, na nauunawaan mo kung ano ang ibig sabihin nito. At pinahahalagahan mo ito. Nararamdaman mo ito. At hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isa pang bagay. Ang mga sandaling tulad nito ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. Upang gawing pambihira ang tila pangkaraniwan. Upang palakasin ang mga ugnayan. Upang lumikha ng mga alaala na dadalhin mo sa buong buhay mo. At ang kailangan mo lang gawin ay maging narito. Maging bukas. Pahintulutan na mangyari ito. Dahil, sa bandang huli, ano ba ang isang sorpresa, kundi isang imbitasyon upang maranasan ang mas malaki? Isang bagay na, marahil, hindi mo alam na kailangan mo, pero ngayon, hindi mo na maiisip ang buhay mo nang wala ito. Kaya, tinatanong kita, handa ka na ba para dito? Para maranasan ang sandaling ito sa lahat ng bitbit nito? Dahil, gusto mo man o hindi, ito ay paparating. At, pag dumating ito, hindi na maaaring bawiin. Makinig ng maigi, may isang bagay na ginawa para sa'yo. Isang bagay na may bawat detalye na iniisip, bawat segundo na pinlano, na parang iginuhit para lang sa puso mo. Hindi ito aksidente, hindi ito isang karaniwang regalo. Mas malalim ito. Patunay na may nakakita sa'yo, nakaramdam sa'yo, nagpapahalaga sa'yo. Ang dumarating ay guguluhin ang iyong mga kasiguruhan at aalisin ka sa kung anumang komportableng lugar.
Maaari mong subukang maghanda, pero ang katotohanan ay hindi mo ito magagawa. Kapag nangyari ito, kapag nasa harap ka na ng sorpresang ito, magiging imposible ang magpanggap. Dahil ito ay malakas. Dahil ito ay tunay. Dahil ito ay para sa'yo. Ngayon, tatanungin kita, alam mo ba kung paano harapin ang pagsabog ng mga damdaming ito? O mawawala ka ba sa katahimikan habang sinusubukang makahanap ng paraan upang tumugon? Nasa iyo ang sagot. At ang sandali ay mas malapit kaysa sa inaasahan mo. Nararamdaman mo ba? Ang banayad na kilabot na iyon, ang kakaibang pakiramdam sa hangin na parang may mangyayari. Hindi iyon nagkataon. Hindi lang malikot ang iyong isipan. Para bang ang universo, sa tahimik na paraan, ay inihahanda ang perpektong eksena. Lahat ng alam mo, lahat ng maliliit na detalye ng iyong pang-araw-araw na buhay, ay magmumukhang walang halaga kumpara sa darating. Dahil sa mga oras na ito, may isang tao na iniisip ka. Iniisip kung paano ka mapapaiyak, kung paano ka matatamaan ng eksakto kung saan nabibigo ang mga salita, at mas nagpapatangay ang emosyon. Kilalang kilala ka ng taong ito. Alam niya kung ano ang gusto mo, alam niya ang iyong mga kilos, pati na ang iyong mga katahimikan. At ang lahat ng nais ng taong ito ay ipadama sa iyo ang isang bagay na baka hindi mo pa kailanman naranasan. Hindi ito tungkol lamang sa isang regalo o isang maganda nitong galaw. Higit pa ito roon. Ito ay tungkol sa koneksyon niyo. Tungkol sa kung gaano ka kahalaga. Tungkol sa kung gaano kalaki ang paniniwala ng isang tao na nararapat kang mabigla, madama, at mapukaw. Isipin mo, isang liham na biglang dumating. Isang di inaasahang sulat. Isang simpleng mensahe, ngunit nagdadala ng napakabigat na kahulugan na maaaring manginig pa ang iyong mga kamay sa paghawak nito. O baka, sino ang nakakaalam, isang pagtatagpo na tila karaniwan lamang, ngunit sa mga detalye, ay nagiging isang bagay na mas malaki. Dahil ang pag-ibig, o kahit anuman ang nararamdaman mo ngayon, ay hindi nangangailangan ng kadakilaan para maging di malilimutan. Kailangan lang nitong maging totoo. Marahil ikaw ay nagtataka, bakit ako? Bakit para sa akin ang ganitong pagsusumikap? Ang sagot ay simple, kahit mahirap man itong tanggapin. Dahil karapat-dapat ka. Dahil may isang tao na tumitingin sa iyo at nakikita ang higit pa sa iyong nakikita. Nakikita niya ang iyong mga katangian, ang iyong lakas, ang iyong mga kahinaan, at iniibig niya ang bawat bahagi nito. Nakikita niya ang lahat ng nagpapakaiba sa iyo. At higit pa rito, ang taong ito ay nais mong malaman na ikaw ay espesyal. Na ikaw ay sapat.
Na ikaw ay minamahal. Ngayon, nais kong sandali kang huminto at mag-isip. Isipin kung paano ka tutugon. Sapagkat, kapag ito ay nangyari, walang ensayo. Walang nakahandang script na susundan. Ikaw yon, sa pinakawagas na sandali, sa harap ng isang bagay na nilikha upang matumbok ang iyong kaluluwa. Maaaring ngumiti ka ng hindi namamalayan. Maaaring isang luha ang pumatak, kahit hindi ka sanay magpakita ng emosyon. O maaaring mananatili ka lamang na walang reaksyon, sapagkat ang ilang sorpresa ay napakatindi na nagpapahinto. At pakiusap, may isang napakahalagang bagay dito. Huwag hayaang lumipas ang kilos na ito na hindi napapansin. Huwag hayaang ito'y maging isa lang magandang sandali sa iyong buhay. Sapagkat ang mga ganitong sandali ay bihira. Sapagkat ang mga ganitong tao ay natatangi. At ang buhay ay napakaikli upang hindi pahalagahan ang mga munting himalang nangyayari sa ating harapan. Hindi mo kailangang gumawa ng malakihang bagay upang masuklian. Ang kailangan mong gawin ay maging tapat. Ipakita na nakita mo, na naramdaman mo, na may kahulugan ito para sa iyo. Maaaring isang mahabaang yakap, isang mas malalim na tingin, isang isalamat na binigkas mula sa puso at hindi lamang mula sa mga labi. Ang mahalaga ay ito'y maging totoo. At higit sa lahat, tandaan, higit pa sa isang regalo ang darating. Isa itong mensahe. Isang mensahe mula sa isang taong naniniwala na ikaw ay karapat-dapat mahalin, alagaan, at sorpresahin. Isang mensahe mula sa isang taong pinili ka, sa lahat ng iba pang tao, upang ilaan ang lahat ng pagsusumikap at emosyon. Kung ang tekstong ito ay nakapagpagalaw sa iyo, mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel, at magkomento dito sa ibaba, handa na akong tanggapin ang mga sorpresa ng buhay para sa akin. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang anumang espesyal na nilalaman na nilikhang may pagmamahal para magbigay inspirasyon at magpaluha. Salamat sa iyong presensya.